Bigay mo na! Malapit na rin birthday niyan.
Ano yun?
Dito, pare.
Tara, tara, tara.
Ano sa kaya, no?
Hinihintay na tayo nanay.
Bye!
Bay! Galing probinsya ka, ano? Hindi mo ba alam yung mga bagong salta rito nagbabayad sa amin ng toll fee? Hmm?
Toll fee? Eto bayad! Ano? Bayad na ako. Sa probinsya namin, kapag may toll fee, may ticket. Asan ang ticket ko?
Wala. Wala.
Kolorum, ha?
Ayun na, Jet. Tanghali na.
Gent, matagal niyo bang nakasama ang itay ko sa serbisyo?
Oo, tatlong taon kami sa singko. Sabay kami naging sarento. Pero siya naging kapitan. Ako, sarento pa rin.
Ano pa ang pagkakakilala niyo sa kanya?
Ibang klase ang tatay mo. Mahigpit, maprinsipyo, tapat sa tungkulin.
Sino kaya ang nagpapatay sa kanya?
Pulis tayo, Jet. Hindi natin alam kung sino kakampi at kung sino kalaban.
Pare ko, huwag kang mag-alala. Tumistigo ka lang. Kaming bahala sa'yo.
Hindi ka maaano. Bibigyan ka namin ng proteksyon.
Eh, hindi niyo ba iaalis sa akin ang kabahan? Kasi ang inaalala ko, ang pamilya ko.
May proteksyon din sila.
Taas ang kamay! Huwag po! Huwag, huwag!
Kailangan kansilahin nila ang project na yan. At napilitan lang silang suspindihin yan dahil lumalaban tayong mga umili. Maaaring magtagumpay ang ating mga anak at mananatili sa kanila itong lupain ito na lupang Kalinga. Ka George, kanina, galing ako sa Bituagan. Kinausap na naman ako ng mga ng militar na pukor.
Nabalitaan ko nga.
Nagdala na naman sila ng kahong-kahong sardinas.
Lulunurin nila ang ating mga lupa. Pero papalitan nila ng sardinas. Alam mo ang sinabi ko, kung maitayo na ninyo ang mga dam na yan sa Ilog Chico, sino ang titira sa tubig na maiipon at lulunod sa mga bayan doon? Mga buhaya. At ano ang kakainin ng mga buhaya? Hindi tao! Kajol, sasama ako bukas.
Gustuhin ko man talagang hindi pa pwede. Matagal nang pinag-usapan yan sa regional committee. Kasi ayaw nilang makompromiso yung katayo mo bilang pangat. Bilang kinatawan ng legal struggle laban sa Chico Dam. Ama, pag may nangyari sa'yo, paano na?
Matagal na sa akin to. Gamitin mo na ito, Kambo.
Maraming salamat, Ama. Malaking karangalan po ito sa akin.